So yan mga kanayon, magandang umaga. Nandito po tayo ngayon kay Boss Ride. Dito po yan sa Lipa. Ayan oh. Yan, nagpasama si paring Alex at magpapa-powder coat siya. Bale pinagawa niya yung mags. Mags saka itong handlebar. Ako, sa next time na ako. So mga kanayon, dito po yung mga sample ng powder ano. Ganda ng kulay oh. Powder coat. So yan mga kanayon oh. Ganda ng kulay oh. So ang pinagawa niya ay ito. Tsaka itong cover na kanyang ilaw. May mga ano sila, tindang gulong, you know, motaro.
Maganda yan, Motaro.
Ah, maganda to.
Bagong ano, Motaro na.
Oh, ilaw nakakita ng gulong nga, motaro eh.
Bago lang yan.
So yan mga kanayon, ito yung may-ari ng Boss Ride. Ito, ganda rito mga kanayon. Oh. Paring Alex, oh. Nag-aabang <laughs> na kanyang mags. Yan mga kanayon. Para anong kulay ng iyo?
Lollipop blue.
Yon, lollipop blue. Mga kanayon, ang kulay ng kay paring Alex. Nakakainggit. Pero mga kanayon, ganito pagkukulay ko sa akin. Ganda, oh. So ayan mga kanayon, pili lang kayo ng kulay dito. Ayan, oh. Nandyan yung mga kulay na gusto nyo. Pumili lang kayo. Dito lang yan kay Boss Ride. Ayan, oh. O mga kanayon, ang ganda ng mga kulay, oh. Kaya lang, hindi ko masasabi kung anong mga kulay. Pero tingin ko kulay pula, yan, green, parang nagogol. Yan, green, mint green, puti. Meron tayong parang ano to, yan, blue. Yan, ganda, oh.
So yan, tapos na. Ang ganda naman.
Kaya, ito to. Rider.
Pwede nang pagkita ng brake. Ah, boss.
Pwede na.
Pwede nang pagkita ng brake.
So yan, tapos. Ayos. Ang ganda. So yan mga kanayon, natapos na. Natapos na. Ang malakasang galing na pagkakapinturo. Mga kanayon, ang ganda. Susunod, tayo naman. So yan, magandang hapon.
Ah, ito oras ba?
Siya yung may-ari, si Boss J. Siya yung may-ari ng Boss Ride dito sa Lipa. Boss, pakiano naman po, imbitahan niyo po sila.
Yun, sa mga gustong magpa-powder coat dyan, visit lang kayo sa shop.
Powder coat. Yan.
BossRide Costum.
Yan, Boss Ride. Ang galing, oh. Hindi nyo naman, oh. Napakaangas. Oh. So, sunod tayo naman. So, hanggang dito na muna.